Akong abang lingkod ninyong kalahok sa balagtasan, sa lahat ng naririto'y nagpupugay na magalang. Mulang ako ay tumulat, maghanay ng katuwiran, sa diwa ko ay binunglos ang damdaming makabayan. Akong abang lingkod ninyong kalahok sa balagtasan, sa lahat ng naririto'y nagpupugay na magalang. Mulang ako ay tumulat, maghanay ng katuwiran, sa diwa ko ay binunglos ang damdaming makabayan.